First travel sa twenty twenty-five. Among giadto ang isa ka lugar kung asa ka maka peace of mind. Sa lugar na walay signal, internet, o wala mo laing himuon kundi makapagbanding, istoryahanay, kaon, ug uban pa. Gusto na mo i-feel na balikan ang panahon sa una na wala pa'y kuryente. Pero adi sir mining abot dire, mao ni among kaagi. Tripping sa turo mga kadyamo ba ni napugkuan ang atong trip kay magland trip ta. Aming sinubukang lakbayin ang kahabaan ng kalsada ng Surigao Sur. Charot. <laughs> Bitaw oy. Ayon sa aming source na Facebook, namin nakita ang diriya na tourist spot sa Surigao Sur na grabe ka gana o grabe ka peacefully yours. <laughs> Unya diri po dito mi ning sakay kay Mami Malo kay tulo man gud mi kasakyanan kay para maigo jud mi. O basin mo ingon mo kalalaki na kong tao pero na ako sa passenger seat. So kung drive na lamang po hisgutan bisan pag moadto tag Maynila dira ah, lahutay kayo na sa Timalo. Unya na po ko'y gisayangan kay wala na ko na videohan ang pagsuka ni Richard. <laughs> Basta mga long distance sa biyahe lagi manggawas lagi ng mga kabuhi. Pag-abot na mo diriya sa ubos sa kwarenta, ning hunong po dayon mi para makapag picture picture, mag TikTok og maniud to og sitserya. Bitaw oy, dili na namo paniud to ha. Amo ra nang gi-snack snack. Pero ang tinuod na mo na ampay diri ah, mag TikTok jud mi kay gana kayo ang view kilid sa kalsada. Unya makatagan ani among gisayaw, hatagan nako og masibagong palakpakan. Kuta na jud mi aning TikTok ka ba kay na kapila na naman ni gibalik kapito na. Pero himos man gahapon kayo mi panglantawon kay lusod po dancer ba mi. High school kami tanan ni agi jud mi pagka-dancer. Mao bitaw ko magkatapok mi maghisgot bitaw mi sa mga competition na among giapilan. Pagkahuman na mo og TikTok, mao na po dayon ni ang nahitabo. Gihilantan na aw nagitugnaw ra di ay. Pero pagkataod-taod napansin nako murag puro naman ni pasaka. Murag paniid nako nangabot na ta. Og tinuod jud ay nangabot na pod jud ay ta, mao nang gusto na pod mi munaog kay para makakita ta og kinsa jud ang musuka. Unya na pod ay mi mga kasabayan dira na nangabot no ng mga gikan pod sa syudad pero wala mi kabalo kung asa sila na lugar. Unya mao din ni ako nakitaan si Traver Vlog na dutlan og kabuhi. Dili man po ka makaingon na gidagat kay lupa man, gilupa na siya. Bitaw oy, magtarong na bitaw ko guys, no? <laughs> Magtarong na bitaw ko guys. So sige, ato na ning sudlo no, ako ipakita sa inyo kung unsa ni diri kagana. Tara, let's go. Pero syempre, daghan pa kayo mog abangan sa among mga vlog kay daghan kayo kog ipakita. Grabe kayo ni gagana diri ah. Gitry na mo ni pagrinta ning entero kaning lugar ah, kay para kamera makapag-overnight. Ingana kakwartahan ang ong family. <laughs> Oh, basig mo tuo na pod mo. Kita mo nang nailaing tao oh, na gusto mo suroy. Pero nga kung asawa ba murag luya man jud oy, unsa itong gibati na to aning panahon na oy. Unsa man jud ni mag-gender reveal na ba ta? Pero kaning akong asawa kay dili na ka maproblema kay sa una ra na si Jalujahon. Pagkataod-taod ana na, back to energy full na pod lagi. Tapos diri pod dahil nagsakay si Zion nila mama kay grabing sumuka didto sa amuan nila Antimalo. Basig matingala mo ba na kami man tanan nag-uban sa tong una na mo pagpadulong pa lamang.
Pero pag pag-abot dito na sila ila mama. Gipasimhot ra man gud ni mama si Zion og magical unsa to <laughs> inhaler. So automatic pagkahuman nakaplaster na, nakasulod na ang mga sakyanan na giplitihan. Amo po dayong adtuon tong balay na among girintahan, among gipa-reserve daan. Sa akong mahinumduman, mao ni ang first overnight na wala jud tanan, walay internet, kuryente, signal, as in wala. Unya mao po ni ang first time sa akong mahinumduman na nagpuyo mi sa babaw sa kahoy. Naglibog jud ko ba nganong gitawag ning tree house na isa ra man tana ni, dapat one house ra. Unya pagsaka nato sa tree house kay sa atong lantawon ha kung unsa ni kagana. Lantawan ninyo. What a beautiful. Grabe kagana. Oh my God. Peacefully kayo. Nakahuna-huna ko ba ngano kahang dili ni nila butang ang zipline paingon dito sa dagat, no? Siguro kung imo nang biyahon, siguro mga tulo ka oras sa diser ka moabot dito sa dagatan. Unya daghan kay mga unggoy. Ay, ako naman hinuoy gipakita pag ingon og unggoy. Unya ako pod mong isaka sa babaw para makakita pod mo unsa ka gana. Tara, let's go. Inigsaka pa lamang nimo na sila mga bangko dira na pwede ka magkape-kape na ilang duyan. Unya na po ilang tiris-tiris na perti pong ganahan. Lantawa ra gud ninyo na. Oh my God. Pwede ka mo singgit dira kung broken hearted ka, maingon ka, "Ayaw ko na sa'yo." Pero pag suyoon ka, magbalik ra day gihapon mo, unya mag-ana-ana ra gihapon na, ambot na lang ninyo. Unya syempre naa sila kwarto na sliding door. Oh my God. Look at that. May foam. Siyempre mag-additional tag kutsyon diraan na tulo ka buok para makomportable jud ta. Unya grabe nakapresko kay kahoy ra. Unya kabalo ba mo na grabe mag-fog diri ah, pero siyempre sa next vlog ra na to ipakita. Mao nang kinahanglan daghan kayo mog abangan ani na vlog kay daghan kayo kog i-flex sa inyo ha na maengganyo mo ba. Unya siyempre nagprepare na po dayon ta sa atong para paniudto kay maniudto naman ta kay nakabalo baya mo na ang among gipaniudto si Cherryara. Nagsitting up na po dayon og table si Ate Maika og si Papa dira kay para mas muluag ang atong lamisa. Kay para mo taas-taas ba. Unya makakaon tag tarong og komportable. Unya murag gipangluya jud ang mga katawhan sa Pilipinas kay pag-abot namo nang gilingkod ra jud intawon sila. Mura jud lahi pa ang gipambati sa kalawasan kay ikaw bala may nanggisuka na ng uban. Unya syempre kay naaman ta sa bukid, mao nang mga prutas pud ang among gipandala kay para ma-feel jud namo kung unsay paminaw og mahimong unggoy. Pero nagdala pod mi og lechon paksiw. Nangayo mi sa tag-iya diri kay New Year kuno nila. So mao na to guys, maniud to na ta. Ara na jud ka presko diri guys, murag inig simhot magud nimo sa hangin, murag dili ka magka-sinus, dili mag-trigger ang imong sinus diri kay grabe jud layo sa abog. Unya murag paminaw nimo ang abog murag sinala sa mga dahon ba. Murag bagud kag nag-inom og green tea. Na pag moabot ka diri makaingon ka bag kalami man ipuyo diri is kasimana kung libre pa lamang lagi. So mao sa ni akong ipakita sa inyo ha, ha. Kay naa pa tay mga next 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 vlog na ako jung ipakita sa inyo ang whole katibuk-an aning lugar unya unsa pay changes sa iyang mga temperatura og panahon. Bye bye, I love you.